So yan guys, yung kumakating ng bakal. Ayan o. Ayan. Tapos ito yung ginagawa nila guys. Yung stirrup. Ayan o. Ayan. Ayan, ang gwapo.
Guys, sa mga gwapo, ari diri.
Ayan. <laughs> Yun ang kasama kong isa pa.
Wala kami mga apam.
Ayan. Yan ang foreman.
Naisipon mo kung pila ka bugbot sa kuwan mo nga. Ang ating.
Ayan.
Pila ka bugbot na nag-ating mo.
Ayan.
Ha?
Ito na yung ginawa nila guys. Ayan o.
Ha?
Ayan. Para sa palalagyan ng pusti.
Wala, last na tama
Ayan o. Lagyan ng pusti dito.
Tama, tama na lang isa no.
Ayan.
Ay, din tong isa. Ara pa da.
Ayan. Dito yan sa elementary ng Bukay Pait. Diyan patayo, eh, patayo. Ayan.
Oh, ito lang na. Pangkating ka sa Tani eh.
Ayan.
Mas lasing kuryente. Mas lasing mo.
Ayan.
Parang ipangkating, eh, kuwan na ipangkating itong ito pa.
Yan.
Dito na.
Ginawa nila. So,
Maparbis lang, mabakal sila ng tuhan, kay kung ka ulan, di puto, eh, kung tuhan.
ayan. Hanggang dito na lang guys. So, bye-bye.
Baka pa siya itong kwan.